Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys ay mag-unbox ako guys sa aming order. Ito guys, oh. Galing sa Temu. Galing sa Temu. Guys, mag-unboxing tayo guys. Ating order. Galing sa Temu. Ito yung laman nito guys, oh. Para sa aming pusa. Tapos ito din guys. Laruan. Tapos yung, ano ba yan? Aking order na t-shirt. Uy, hindi siya maganda. Pusa. Tapos ito din. Yung ano ng aming pusa. Ah, buuin pala to. Ganyan pala siya. Saan to? Hmm. Ganyan siya. Tapos ito, ito sa taas. Ayan guys. Bahay-bahay ng aming pusa. Tapos ito, lagyan siya ng tubig. Ito ang inuman niya. Yang Word. Ay, maliit pala siya.
Hmm?
Maliit.
Ano na maliit?
<laughs> Inuman niyang tubig.
Ano yan? Ah, order ka rin pala.
Oo. Ayun, charger niya. Ah, wala na siyang ano? Wala siyang
Ano? Filter?
filter.
Ewan ko, ikaw mo.
Ah, ito yata ang filter niya. Ano niya?
Ito lang naman ang, ito lang naman ang inano natin eh, di ba?
Oo. Ano ba tong mga to? Ah, labasan sa tubig. Dito. Tapos, dyan yan.
May papasok na tayo. <laughs>
Oh, <laughs> oh, gusto niya. Oh. <laughs> Mapasok na si Mapin.
Meron to ano, teka. Ito na yung papel nito. Kaya baka matakot na, hindi yan papasukin.
Oo.
Dito to sa loob, di ba?
Oo, yan sa loob. Nag-assemble kami ng aming bahay ng aming pusa. Ayun, ng aming bu- laruan ng aming pusa. Assemble namin. Diyan si Mido sa taas, tapos ikaw sa baba, Mapin. <laughs> Ayan, assemble na yan, Pin. Puti ba yatang ang ano o yung ano?
Hindi. Yung, yung gray.
Yung gray? Ayan, may bahay na si Mapin. Magkutkot ka na dyan, Mapin. Mayroon may taas pa.
Pag nandiyan siya, huwag mong bubuhatin, matatakot. Hindi niya papasukin.
Ah.
Yan. Sige, pasok ka lang muna dyan.
Ayan. Ay, what? Pumasok na si Mapin. <laughs> Sige, mag-ano ka na doon. Mag-ano ka na.
Ilagay mo na doon sa pwesto niya.
O, doon, alisin daw yun. Ito ang paano to? Lagyan ng tubig ba yan?
Ano ba?
Ito sa puwit.
Oo, oh, lalagyan ng tubig. Yun, no?
Ah, lagyan ng tubig.
Kasi ito hangin. Pahanginan mo kay Dudong bukas.
Oo.
Hangin, dito tubig.
Ah, lagyan pa pala ng tubig.
Okay.
Simbol natin yung ano niya. Tubigan niya. Paano ba to? Ano ba to?
Ah, dito to sa baba pala, sa paa. Ito yan. Ito. Tapos, dito. Tapos, dito. You have a toys, Mapin? Yay! Tapos, ito yung kuryente niya. Dito siya. Wala siyang charger. Para ata, ano yung tubig dito da, dadaloy ang tubig. Na dito. Diyan. Ayan. Try natin maya. Ito guys, oh, isang laruan niya. Oh. May tubig tapos ibi, i, ano natin, i-blow na lang natin.
Saan ito ilalagay?
Doon daw sa ano, sa may halaman.
May halaman dyan?
Alisin yung halaman dito sa balagay sa likod. Ay, di pa masyado. <laughs> Okay, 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 okay.
Saan ilagay yung halaman?
Sa likod sa ano, upuan. Ayan. Ayan na siya guys. Oh. Ang ganda. Ayan. Lalaruin niya ni Mapin yung mga isda-isda.
Ayan ang laruan ng aming pusa. Ayan na, pe. Ayan, pen, oh. Ayan na. Napapasok na yan siya. <laughs> Ay, yung scratch niya, word, huwag mo i-ano, italikod. Doon mo banda, ay, bakit doon banda siya kasi para mag-scratch siya.
Nasa may script niya.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ano?
Oh, ayan.
Ah, ito.
Oo. Oh, sige na. Play na ikaw. Ayan na. Ayan na. Yala, mapin. Oh, oh, very nice. Ah.
Hindi sa upload sa ano.
Oo. Yehey. Yehey. Ayan ang ano niya. Bagong ano niya, bahay. Pasok ikaw dyan. <laughs> Bilis niya pumasok. <laughs> Bilis niya pumasok sa loob. <laughs> Nagtago na. <laughs> You like, Mapin? Wow, you like? You like your house? Huh? You like your new house? Wow, new house. You like, no? Hmm? You like that? You like, Mapin? You like? Inaamoy-amoy mo pa, ha? New one, new one yan, new. Mm. Okay, check, check. Check first. Okay, go, play. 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 Look. La. La. <laughs> No, don't, don't, don't bite, don't bite. Play, play. <laughs> Doon naman siya sa kabila niyang bahay. Ang dami siyang toys, hindi naman niya nilalaro. Mapin lang. Scratch ka here. Here, here, scratch. Scratch your hand. Nandoon na naman siya sa taas. Nandoon sa taas. <laughs> Doon siya sa taas. Ah, tuwang-tuwa ah. Tuwang-tuwa ah. You're happy, Mapit? Ha? You're happy? Saan ito ilagay? Dito na lang ito ilagay. Tuwang-tuwa si Mapit sa kaniyang laruan. Yan ang laruan niya. Kasi hindi kasi yan siya masyadong mapalaro. Maano yan siya eh. Yan na ang bagong laruan ni Mapin. Ayan na, ayos na yan na. Tapos yan yung laruan niya. Yan.
Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Ang aming muffin, ah. Ayan na. Go up, go up.